Okay, madam. Pa-start!
Oh! Di ba? Ang galing! Madam, sabi sa'yo eh. Magaling tong kaibigan ko si Wiro. Hindi lang puro rampa to. Talagang super galing yarn. Di ba, madam?
Ah, madam, eh, ang lagay eh, ganon-ganon na lang. Ginalingan ko eh, oh. Magpaandar naman kayo.
Ay!
Anyari?
Grabe, hindi man lang nag-thank you. Sungit ng damot pa. Uy, ano yun?
Ay, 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 ay.
Ay, madam? Amin po ito? Naku, ang bait-bait niyo talaga, madam. Sabi sa'yo, mabait si madam eh.
Thank you!
Talaga, ma madam! Swerte ka palalo! Yumaman ka palalo!
Yeah! Super!
Uy!
Uy, may pang-gimmick na tayo!
Baliw.
Oh.
Galante ang bruha.
Di ba? Oh, may pang-toma na tayo, may pang-shot na tayo.
Baliw, may babayaran ako.
Nauuho na ako, nauuho na.
Babayaran ko yung renta namin.
Kung ako lang yung nanay mo, hinding-hindi kita pababayaan.
It's okay po. Pwede niyo naman po akong tawaging anak eh.
Pero pwede ko din po ba kayong tawaging nanay?
Kaya lang, magagalit yung mami mo eh.
Huwag po kayong mag-alala. Hindi ko naman po ipapaalam sa kanya eh. Sa totoo lang po kasi, sa inyo ko lang po ulit naramdaman yung may nag-aalaga po sa akin. Kaya po ang sarap po sa pakiramdam. Gusto ko po maging nanay ko po kayo. Pakiramdam ko po, parang kayo po yung nanay ko.
Oo. Pwede mo akong tawaging nanay.
Talaga po?
Wala namang problema sa akin eh. Kahit ano pa itawag mo sa akin, mahalaga gumaling ka.
Salamat po, Nay Emma.
Tinago para di mahirapan. Dito sa katayuan, di alam pupuntahan. Pero